Ngayong gabi mga idol ay siyempre masarap na ulam. Ito po ay ang potchero. Nilagyan ko pala yan ng tinidor kasi sobrang tigas pa talaga ng karne mga idol. Ay swak na naman po, sabaw pa lang ay ulam na. Busog na naman po kaming lahat, lalong lalo na po yung aking pamilya mga idol. Pagkadating ko sa bahay mga idol, galing po ako sa aking trabaho, ay agad naman po ako dumiretso at bumili po ng ulam namin. Kasi gusto ko talaga ngayon mga idol ay maghigop ng sabaw. Ang naisip kong ulam ay ang potchero. Nakabili tayo ng kalahating kilo ng karne. Tapos mga rikado po ay simple lang po mga idol. Wala nang iba. Tulad ng talong, saging, repolyo at mga kamatis panggisa. Yan. Pero kung wala yan saging mga idol ay sabaw lang yan. Pero pag may saging, tinatawag na yan na potchero. <laughs> Yan siguro. At presko din pala yung karne na nabili natin mga idol. At meron din pala siyang taba, konti lang at buto-buto na merong laman. At ginayad ko na rin po mga idol ay ang sibuyas, kamatis, ng ganyan lang po kalaki. Hindi naman po siya sobrang maliit. <laughs> At yung isang pirasong talong na ganyan din po, apat na piraso. Kasi kami lang po yan ang kakain ni Missus sa talong. Pero pag prito yan mga idol ay kakain po yung mga anak ko. At sa saging din, kakain din yan sila mga idol. Kaya sarapan natin yung pagluto natin para mabusog talaga silang lahat mga idol. Kasi pag tayo na po yun ang magluto, alam ko sasabihin naman ni Mikmik mga idol, ang sarap talaga pang. Hinugasan ko pala ng tatlong beses yan mga idol yung karne natin para matanggal talaga yung amoy-amoy ng karne natin. At pagkatapos naman po ay sinunod ko naman po na magpainit ng kaldero. At naglagay na rin po ako ng mantika. Nakalimutan ko pala magayad ng bawang at luya. Naglagay pala ako mga idol. At depende po yun sa pagluto ninyo kasi ganyan ako magluto. <laughs> Walang halong biro. <laughs> At tinakpan ko pala yan mga idol. Hintayin lang po natin ng limang minuto kasi habang nag-aantay po tayo ay hinugasan na pala ng anak ko yung mga rikado. At pagkatapos po ng limang minuto mga idol, at binuksan ko na rin po at ayan po ay pwede na po yan siya at siguro lambot na po ito mga idol. Kasi ang balat na lang po ay sobrang tigas. Tinakpan ko po ulit mga idol kasi hintayin naman natin ng limang minuto. <laughs> At inutusan ko pala yung anak ko na maghingi ng kahoy sa pinsan namin at sakto naman po sumasayaw sila patanggal sa stress. <laughs> Meron pala kasabihan yung mga nakakatanda sa atin mga idol na pag matigas pa daw yan ay lagyan natin ng tinidor. Kaya nilagyan ko po ng tinidor mga idol. Ewan ko po kung totoo po ba siya. <laughs> Siguro uh, sinunod ko naman po yung mga sinasabi ng mga yan, ang tinidor. <laughs> Kita nyo mga idol. Nilagay ko na pala mga idol no, yung saging at saka yung talong. At si Missus po ay nagtimpla na rin po ng juice. At pagkatapos naman po kumulo na mga idol. At nilagay ko na rin po yung dalawang pirasong repolyo natin. Yan. At hinalo-halo na rin po natin mga idol. At syempre atin din yan titikman kung masarap. At ang masasabi ko dyan mga idol ay nako, sobrang sarap po talaga. At luto na po yan mga idol at pwede na po natin hanguin at kukunin at ililipat na natin mga idol sa malaking plato kasi magkain na po tayo. Tingnan nyo naman po mga idol, ang ulam natin ngayong gabi ay napakasarap. Sakto lang talaga yung luto ng gulay. Ang sabaw na mainit-init pa, masarap talaga yan ihigop. Thank you Lord. Kain po tayong lahat mga idol sa gabing ito. At sabayan nyo po kami mga idol. Maraming salamat pala sa lahat ng suporta at nanonood po ng mga video namin. At sa lahat po ng baguhang followers, welcome na welcome po kayo dito mga idol. At shout out pala sa lahat ng mga solid supporters natin dyan, lalong lalo na po yung mga taga O F W na lagi nakasuporta po sa amin sa mga video namin mga idol. At sa inyo pong lahat, hindi ko man po kayo may isa-isa sa pag-shout out mga idol. Ang masasabi ko po ay maraming maraming salamat po. Kain po tayo lahat mga idol. Grabe, sobrang sarap talaga ng potchero na niluto ko. At hanggang dito na lang po mga idol ang video natin. Maraming maraming salamat po at paki-follow na rin po at paki-share. God bless.